May this Lunar New Year bring blessings of health, abundance, and peace. Mabuhay! 新年快乐！恭喜发财！
Nagdaos ng makukulay na Spring Festival receptions ang ilang embahada ng China kamakailan para sa nalalapit na pagdiriwang ng Chinese New Year. Gaganapin ang Chinese New Year sa January 29 kasabay ng pagsalubong sa Year of the Wooden Snake na sumisimbolo ng karunungan at pagiging madiskarte. Sinasabing magdadala rin daw ito ng enerhiya ng pagkamalikhain, paglago at pag-unlad. Mahigit 1,000 katao mula sa gobyerno, kongreso, pribadong sektor at mga foreign diplomat ang dumalo sa Spring Festival receptions. Nagpaabot naman ng mensahe sina Vice President Sara Duterte at First Lady Liza Araneta Marcos. Binanggit ni Duterte ang kahalagahan ng 50 taong pagkakaibigan ng Pilipinas at China, habang binati ni Marcos ang patuloy na pag-unlad ng relasyon ng dalawang bansa. Inihayag nila ang mga ito sa kabila ng lumalalim na hidwaan sa West Philippine Sea.
Strong bilateral relations between our countries has expanded through decades.
Sa Tajikistan, masigla rin ang pag-host ng embahada ng China ng Spring Festival reception. Nagbigay ng kulay sa okasyon ang iba't ibang pagtatanghal tulad ng Lion Dance, Guzheng Music at Tajik Eagle Dance. Para sa iba pang content, mag-follow sa lahat ng social media pages ng News 5.